Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may matatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sana palagi po kayo nasa mabuting kalagayan araw-araw. Dito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Ang i-share ko po sa inyo ay yung panghanap ng mutya, na pangkalahatang panghanap ng mutya at pambukas ng third eye. I-share ko po sa inyo para malaman nyo po na dito po lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan. Ibabahagi ko po sa inyo. Ito yung nasubok na subok ko na po. Ito po yung ginagamit ko panghanap ng mutya. Ang gagamitin po ito ay, panggamitan po ay may poder, bakod, balabal po ito, kompleto po ito. At higit sa lahat po, pambukas ng third eye po ito na napakabisa po ito. Ang pagbukas ng third eye po ay dahan-dahan lamang po. At pag naggagamot na po kayo ay maauraan niyo po yung tao kung ano po yung sakit niya. Malalaman po niyo dahil dito sa orasyon na ipagkakaloob ko po sa inyo. At kung di niyo po makakabisado pa ay isaulo po ninyo at huwag niyo pong, ang gawin niyo po ay isaulo po ninyo bago niyo po gawing panghanap ng mutya para makabisado niyo po. Dapat po ay kahit na usalin, bago matulog po, bago matulog sa gabi, usalin niyo po ng tatlong beses at po sa dibdib ng pakros. At higit pa sa lahat po, kung di nyo pa ma-memorize po ay basahin nyo muna at kung nasa, sorry po, sorry, nasa isip nyo na po ay pwede nyo na pong gamitin po. At sorry po, na-excited lang po. Sa higit sa lahat po, huwag niyo pong ipagyabang, gamitin niyo lamang sa tama. At ipagkaloob niyo sa mga nangangailangan po. Ang proseso po nito ay magdasal po ng isang Ama Namin at Luwalhati po. At nakapikit ang mata. Bago mag-usal po ay nakaganon po. Tapos nakapikit ang mata. Pag inusal pong orasyon na to. Pag nakabisado nyo na pa, kung hindi nyo pa nakabisado, basahin nyo muna. At kung nagdi-devotion po kayo, ay isama nyo sa devotion po. Sana naintindihan po nyo yung ibig kong sabihin. Maraming salamat po. Sana ko po, bago ko po umpisan po ay mag-subscribe, mag-like and share para, at pakipindot na rin pong bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Hiwaga ng Pangasinan po. Magdasal po ng isang Ama Namin, ang Luwalhati. Sunod po yung orasyon tatlong beses po sa isip lamang po.
Sa isip lamang po kung kabisado nyo na ba. Pero kung hindi pa, basahin nyo lang po. Maraming salamat po. Narito, magdasal po tayo. Ama namin nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan, magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman, sa walang hanggan. Amen. Isunod po yung tatlong beses po orasyon. So, Orationem factirum Christi morandum ab vaso vita egosum crux viva consagra viva, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Aram ac dam ac satam regnem omnipotentis mamitam Adonai. Irim egosum constatat hatat egosum crux huctum Christum mobiscum Dominus Deus consolar vos sapere dignum magnum macam micam ham gayim. Tapos po sa dibdib tatlong beses po. At lagyan niyo po ng susi sa pangalan ni Jesu-Cristo na taga Nazaret. Yan po, na ako na po. Tatlong beses po usalin po yung orasyon na panghanap ng mutya, pambukas ng third eye. Sana po gamitin niyo sa tama at usalin niyo po bago matulog lang po na sa gabi. Maraming maraming salamat po. Sana po naintindihan niyo po yung aking paliwanag. Kayo na po ang bahalang maghusga. Maraming maraming salamat po. Nandito po orasyon. Ay, mag-shout muna ako. Shout out. Shout out muna para maganaduhan po yung mga subscriber natin. Kahit na bibihira lang po mag-subscribe, mahal-mahal na po ko, mahal na mahal ko po kayo lahat. Subscribe, shout out po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Bike Tayo Kabayan Committed, Shirley Royola from Bicol, Ryan Abisti, Jonix Bin Ladin, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Ortili, Tinet Run, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Harita Palma, Lucia Pil, Pait Tuwin, Ambrosio Mangalpok, Rolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Yupima Felipe, Elma E, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Johan Bibbs, Nugits, Jillian Dick, Burbider Rosino, Burja Enerpic, Mutya Hunters, Nathan, Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadijas Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Landipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, QT Takan, Inday Sali, Kukujin, Cecilia Cruz, Merrick Jam, PB Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Bulado, Antonio Suarez. At shoutout po sa inyong lahat, yung mga baguhan po ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Shoutout po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo. Sana po ang ibabahagi ko pong itong orasyon na pangbuhay ay panghanap ng mutya at pangbukas ng third eye. Pakaingatan po ito. Napakabisa po ito na aking ginagawang panghanap po. At ito rin po yung ginamit ko pambukas ng third eye. Sana po pakaingatan po pag nagsusulat po kayo, tignan niyo po maigi at pakaintindihin po. Sa mga nasa abroad po, maganda rin po inyo itong gamitin po ito na pangbukas ng third eye. Kumpleto po ito na pampuder po, pambakod, balabal, pundo. Maganda po ito, pangkon po sa mga amo nyo po, maganda po rin po ito. Mabisa po ito. Ihip nyo lamang po sa tubig at inumin nyo. Sa mga nagtatrabaho sa abroad po, maganda po ito at pampalakas po ng katawan pa po ito. Maaura nyo po yung amo nyo kung masama o hindi sa orasyon ito. Maraming salamat po. Narito po yung orasyon na pangbukas ng third eye at saka panghanap ng mutya. Napakabisa po. Pangkalahatan po ito. Maraming salamat. Ito po.
Sana po pakiingatan po ito. Napakabisa po itong ibabahagi ko po sa inyo. Ito po yung ginagamit ko po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe, mag-like and share at pagpindot na rin po bell icon. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat.